Yo! What's up mga kahabi? Mga peacekeeping dyan, no? Fish lover. Yun, isang maulan na umaga. For today's video nga pala, may bad news tayo. <coughs> Excuse me po. Bad news tayo kay ano, kay Augusto. Is the light ba? Is the light ata. Bad news tayo kay Augusto. Ayan o. Kita nyo? Sumilip dun. Ayan. Na ano siya mga kahabi? Na stress. Lumiit yung kanyang cook at saka nag-iba yung kanyang kulay. Nag-dark. Nag-dark yung kanyang kulay mga kahabi. Nag-dark, parang umitim siya, umitim. So yun, bago yan, umpisa natin ang ating video for today, no? Ito muna ang malupitang intro. Kahabi, meron pala tayo ditong betta fish na Platinum Dumbo Ears. Yan. Sa mga merong nais, just PM me.
What? Bro, what are you talking about, man?
Female ata tong isang to eh, oh. Ito, hindi ko alam. Tapos meron pa yan dito. Bali, ano yan sila mga kahabi, pito. Mga Dumbers, binukod ko lang yun kasi bakante na yung nagsipatayan yung ibang ano natin. Ano. Yung binibreed natin na yellow tsaka ito, nagfail tayo. Di ko alam kung natunaw yung mga anak niya or kinain niya. Dito, walang natira. Walang natira mga kahabi. Ang dami nun eh. Oh, wala natira oh. Tinanggal ko na siya, wala natira.
Pati yung first batch na ano, nilipat natin dito. Tatlo na lang natira. Aw, apat pala. Buti yun, may natira pa apat. Ayan oh. Yung dalawa oh. Saan yung dalawa? Nasaan yung dalawa? Apat yun mga kahabi yan. Tapos dito may binibreed tayo dito. Tapos ito pala yung ginugroom natin dito na ano. <laughs> Spoon pa ba siya? Hindi ko na alam. Tapos sa mga merong nais dyan mga kahabi, yung mga feeder. Ito, ang dami dito. Sa inyo na to. Punta lang kayo dito sa may ating ano, barracks. Yan oh, mga feeder yan oh. Hindi ko tinapon, sayang kasi yan eh. Yan, dami niyan. Meron pa dito. Yan oh. Punta lang kayo dito. PM kayo or mag-message kayo sa comment section. Kasi yung mga gapi natin na yan. May bad news pala tayo mga kahabi. Bad news tayo dito kasi na-stress si ano. Na-stress si Augusto. Ayan oh, lumiit yung kanyang cook. Lumiit mga kahabi. Lumiit siya oh. Yung cook niya lumiit. Pero si August 1, okay pa. Nice pa si August 1. Nice August 1. Laban lang. Nag-change water pala tayo kanina ng 30%. Siguro sa tingin ko ay na-stress siya gawa nung vibrate nung ano, nung air pump. Ito oh. Ito. Nilagay ko kasi yan dito, ang lakas ng vibrate. Ayan, nakakunik yan dun sa ano, aquarium ni sa tank ni Augusto dito. Yun lang based on my observation, no.
Galing ha?
Stress siya doon. Plano ko sanang lagyan siya ng heater. Pero hindi, sinasanay ko siya na walang heater para sa mga gantong panahon malamig, sanay na siya. Pero nag-change na ako ng, pero lumiksi siya oh, tinanggal ko yung ano, lumiksi siya ulit. Yan oh. Lumiksi siya ulit mga kahabi. Tinanggal ko tapos nag-water change ako ng 30%. Yan. Si August 1 oh. August 1. Oh, August 1 ang liksi ni August 1 oh. August 1, liksi. Oh, liksi ni August 1 oh.
August 1. No? Gusto. Gusto, gusto.
Ay, basang-basa na ng pawis kakasayaw, ayaw pa din tumigil.
<laughs> Yan. Yan, humina na siya kumain, no? Gusto nila yung ano, pati to si Augusto nahahawa na eh. Pagkain niya, oh. Hindi na niya kinain. <laughs> Update ko lang kayo dyan yung sunod na ano, henerasyon. <laughs> Yan, sa may mga gustong kumuha ng Dumbo Ears Platinum dyan, oh. HMPK. HMPK ba tawag din sa mga ganyan? Hindi ko alam yan eh. Yan, oh. Silaw. Lagyan natin ano, flash kasi gawa nung madilim. Yan, walang flash yan. Groomable pa siya, oh. Tapos yung mga ano natin dito, oh. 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 Yan lang. Haba na yung ating video.